Ticket to 9 p.m.
Hinahangin, hinahangin kami mga
at Toronto Pan Am Sports Center. Scarlet Coral Shooting Stars versus Montreal Alouettes.
Hinahangin yung tent. Ang lakas ng hangin, pambihira, oh.
Ayan, kailangan po natin ng cheerers doon sa basketball.
<laughs>
Brace yourself.
Filipino po yan eh. So, kailangan suportahan natin yung ating mga players.
Hinahangin, pambihira, oh. Kaya magla-live ako, magla-live.
Yes, pero dahil umuulan, sino na lang?
Oh, pambihira, oh.
Sino ang pinakamatapang?
Punta na kayo dito para maraming hahawak ng ano.
Yes, sino ang pinakamatapang gusto?
Pampabigat! Pampabigat sa poste, baka pa rin eh. <laughs> Ay, ano nga pala, hindi na. Kuya Puto, Ate Susan, maraming salamat. Oo. Happy birthday, Kuya Puto. Wala. Hindi naman live to eh. <laughs>
Okay.
Yan, mga Dreno. Ang lawak kasi ng kalsada eh.
Yung continuation nito yung vlog ko ah. Saka rin yung family. <laughs> Nandun yun. Panoorin niyo yung karugto. Yung una muna tapos ito yung karugto. <laughs> Wala kasing dual ano to eh.
Papunta kami sa ano, mga Dreno, sa Fancy Chinese Restaurant.
Yun.
Yun, oo. Pare, nakakain ka na ba ng ano, authentic Chinese mga dumpling, yung mga dumplings?
Hindi pa. Paborito namin, di ba yung ano, Peking House do sa Regina?
Oo.
Titignan ko kung mas masarap ba to o yung Regina.
Stay to the left to express.
Yun.
Authentic talaga to, pre.
Authentic talaga, pare. Ayoko na ako nakatikim na ano. Kasi one time na ako nakatikim ng ano eh.
Wala pa, hindi pa talaga.
Yung sabi ko, hakaw, ano yun?
Oo.
Yung pala eh, ako na lang hindi nakakakain nun. Nakakain na pala sila.
Ikaw na lang.
6 kilometers.
Oo.
Parang ngayon, ako lang yata yung hindi pa nakakatikim doon.
Take exit 375, Highway 404 toward Newmarket, Don Valley Parkway.
Parang ako lang. Gusto ko yung Tacoma na yan, ganyan kulay yun. Ito yun.
Oo. Kulay putik.
Ayun yan. Oo, parang panggera yung style.
Panggera. <laughs>
Oo, ganyan. Parang kahit maputikan siya. Oo, di ba? Ganun pa rin siya. Grabe talaga dito sa Toronto.
Nakakainis, oh.
Tignan mo naman yung... Grabe.
Ang daming sasakyan, pero ang bibilis pa rin nila. Oh. Parang
Oo. Yung mga driver dito, idol.
hindi sila natatakot, no?
Oo, talagang hindi ano.
Oo, grabe. <laughs>
Ang laki ng tiwala nila sa preno nila.
Oo, yun. Ang laki ng tiwala nila sa mga preno nila tsaka sa mga manibela nila.
Kasi yung speed na 100 mga dre, tapos ang pagitan nyo mga dalawang sasakyan lang, ang hirap ng ganun, no?
Minsan nga isang sasakyan lang sila eh, di ba?
Oo, ang hirap ng ganun.
Grabe.
Kumbaga, pag biglang nag-brake yung kung wala na, ang konti ng margin of error mo ron.
Siguro mga isa, pag-drive mo ako mga isang buwan, tsaka ako makaka-adjust.
Dito.
Pero yung mga ano, bago, naku, tignan mo.
Lawak.
Grabe oh.
Tignan mo yung sasakyan, no? Ang laki ng kalsada, pare, di ba?
<laughs> Ang laki. Ito yung tinatawag na pambira.
Super Highway 401.
<laughs> Super highway. Grabe oh.
Tingnan mo naman, oh. Yung mga ganito, yan, okay na sa akin yan, ganyan. Mas gusto mo pa, oh, parang pa-traffic yan, oh.
Oo, yung ganitong takbo lang, oo. Kaya parang pag ano, kailangan concentrate ka talaga pag mabilis eh. Pag bumagal ka naman, tignan mo pare, yung truck overtake na sa'yo.
Oo.
Oo.
Oo, isipin mo, ah.
Eh, sa kaliwa ko, oh, di ba?
Ikakat ka.
Oo.
Oo.
Grabe.
Kaya iniisip ko pare, kung mag-iPhone ako, mawawala yung ganito.
Oo. Ah, oo. Ah, marami nagko-comment sa Cariño family, magganyan daw.
Di ba?
Kasi puro lalang harap.
Oo.
Nakikita nila, hindi nila ako nakikita pag nagda-drive. Yung drive na ano, na vlog, yan.
Oo.
Yan ang gusto nila, may ganyan daw.
Okay lang sa phone mo yung ano, yung number, yung pang-calling. Tapos, yan yung ano.
Pang-vlog no, Samsung.
Oo.
Hindi, mahirap kasi mag-transfer din ng files eh.
Sa iPad, mahirap pag-transfer.
Kaya nga, dapat yan ang gagamitin niya. Pang-call lang niya yun. Dahil ano naman ng school.
Pang-spot Pinoy lang yun.
Oo.
Oo. Dahil siyempre gagamitin mo sa school kasi kaya kailangan niya ang call.
Grabe, no?
Eh, nung unang nakarating ako dito pare, talagang na-intimidate ako sa ano. Sa mga building, ang tataas na.
Grabe.
Sayang, maganda kung nakapunta tayo ng umaga dun sa Yang pare, sa Yonggi.
Oo.
<laughs> Sa Yonggi.
Yung iba yan.
Yang.
Iyang talaga.
Tignan mo ah, hindi ba yung kinukwento ko na nung pumunta tayo doon, maliligaw ako doon kasi para magugulat ako. Alam mo yung pagliko mo may riles. Hindi mo alam kung dediretso ka ba doon o daanan ba talaga ng sasakyan yun o sa tren lang ba talaga.
Hindi ko alam kung sa, doon din yata kami papunta sa Toronto, no?
Grabe. Grabe.
Di, intersection, kakaliwa ako eh.
Oo.
Di, ang liit ng kabig ko, no? Yung pala, yung babagsakan ko, release ng tren <laughs> sa gitna.
Eh, nakakaano talaga.
Walas ako.
Ayun oh, tingnan mo oh. Tingnan niyo yung view. Ayan oh, kita niyo lahat yung highway oh. Grabe.
Ganda pala kung naka-live dito, pre. Ay, mag-live, pre.
Sa Cariño family.
Oo. Oh, live mo. Patayin ko na to.
Hindi, mag-vlog ka tapos.
Sige, sige. Oh, live mo.
Sabi ka.
Ah, yayamanin eh, di ba? Oh.
Oh, di ba? Mercedes-Benz. Ito yung kasama namin. Kasama namin to.
Oo, sila Kuya Roland tsaka si Ate Wanil, no?
Kasama namin may-ari niyan. Gusto niyo turuan ko kayo ng salitang Chinese.
Ciao, Manny! Ni ciao!
Hindi ko alam talaga. Hindi ko alam. Oh.
Pare, hindi ka makakakita ng ganyang sign sa ano, sa Quebec.
Oh, kahit sa ano din.
Pag may French, ay yung English, gagawin mong French yung pangalan ng tindahan mo.
Oo. Oo.
Oo.
Kaya tignan niyo mata ko. Kailangan pag pumasok ka dito nakaganto. Para pag mukha kong ano.
Ano ba kuya?
Ano, kuya?
Mas malaki. Ano ko, mas malaki ba ulo ko sa'yo?
<laughs>
Pabili mo sombrero.
Hindi, meron akong sombrero kanina eh.
Bakit?
Yung Blue Jays na ginagamit ko.
Mataba yung ulo ko. <laughs>
Hindi ako, hindi mo.
Tignan mo mga kasya sa'yo.
Oh.
Oh.
Oh, di ba nagpa-picture ako sa kanila yon?
Tignan mo mga sapatos niyan pare, pumunta sa amin, oh.
Oo, ay, pucha, man.
Oh, oh, di ba?
Oh, kuya, mo na ako ng ano.
Kita mo, tinapatan yung sapatos mo, ah.
Oo, dalawa tayo sa Oo, nga mo.
Hindi mo Hindi mo
Oh, dito. Mayaman.
Tinapatan yung sapatos mo, Mark, ah.
Asa?
<laughs> Di ba? Parehas pa kayo, oh.
Wait.
Siya?
Medyo maluwag yan.
Kuya Roland, pwede ba rito? Kuya Roland?
Bawal nga 15 minutes nakalagay towing, oh.
Oo, bawal.
Oh, wag.
Nasaan sila?
Sabi si Jay. Jay.
Jay! 15 minutes lang dito.
Oo.
Oo.
Mga dalawang siomay lang makakain mo, babalik ka uli. Anong salita yan?
Ayun, fancy.
Ay, yun yun.
Ayun pala, sa kabila. <laughs>
Ayun naman pala. Diyos ko naman.
Eto.
Fancy.
Yo.
Oh, yun pala ibig sabihin nun.
Pare, isang ano yan eh.
Oo, oh, pambira ka. Sabi ko, talagang ganyan lang, oh.
Akala namin wala talagang ano. Yun talaga, hirap talaga pag unang beses pumunta.
Teka. Meron ako kwento sa inyo. Hindi ba nabanggit mo yung ano, yung dalawang ano? Nag-bus dito, $100 yung ano, pamasahe, tsaka
Oo.
Oo!
33. Tiga Midland yun, Midland, Ontario. Ano yun, siguro mga 2 hours. Pa north, Barrie, tapos Midland.
Kaya nga, na ano kami,
Oo, nagkotse pas, nag, ano sila, taxi bago.
taxi $100.
Oh, taxi pa. So, ang ginawa ko, nakita ko naghahanap-hanap sila gano'n. Tapos, saan punta niyo?
Oo.
Sabi ko, tinanong ko, nung pauwi na ako. Sinabay ko hanggang sa may Yonge and Finch.
Oh.
Okay.
Sa may Yonge and Finch kasi nandun yung isang, yung Viva Bus na sinasakyan ng pa-Markham.
Okay.
Oo.
Kasi ang punta niya, Kennedy ito, Kennedy Road, tapos 16, doon pa sa gawi doon.
Oo.
Okay.
Kaya malapit-lapit dito yung pupuntahan na, Kennedy Road and 16 eh. So sinabi ko sa kanya, magtanong ka doon sa may bus, ano, kasi tinanong ko doon sa isang bus driver, meron daw supervisor na naka-vest.
Oo.
Okay.
Tanong daw, sabi yun. Sabi ko, ayun, yun, doon yung tanong. Tapos kung paano papunta doon sa ano.
Oo.
Doon pala dapat iniwan ko sa may Yonge and 16 para isa diretso ganun.
Oo.
Oo.
Oh, yung bus, oo.
Ay, hindi mo, kita mo, hindi nga nila alam biyahe, di ba?
Oo, kaya nga sabi ko sa
Oo,
Nagpunta sila.
kanya, naawa ako.
naawa nga ako kasi hindi nila alam kung paano, kasi ano nga eh, hindi tiga rito,
Oo.
Oo, kararating lang.
kararating lang din. Kararating lang galing Pilipinas, di ba?
Oo, kaya nga.
Pero tapos nakakwento ako, okay trabaho nila kasi sa Honda dealer sila nagtatrabaho.
Oo, Honda sa Honda, sa Honda.
Oo, technician.
Oo, yung ano sila, so, oo, pareho sila
Mekaniko.
Mekaniko.
magkasama pa sila sa ano dati daw, sa Makati.
Oo.
So, sabi ko, di ayos. Sabi niya,
Akala mo nakita mo rin, di ba?
oo.
Oo.
Tapos yung, kasi nakita ko, may suot na ano nga eh, yung sa Pinoy.
Ispa Pinoy.
Ah, Spot
Oo.
Hindi, nandun sa may parking doon.
Pinoy.
Ah, oo, nandun pa sila.
Oo, nandun pa sila, gaganyan, gaganyan, lalakad, hinahanap yung subway.
Oo, sa Spot Pinoy. Alam mo na hindi taga doon.
Alam ko na nawawala, oo, alam ko na nawawala.
Oo, nawawala parang na ano
Oo, alam ko na nawawala.
Yun, no?
Kaya inano ko.
Buti lang sinuot nila yung Spot Pinoy, pero wala.
Oo, no, kilala.
<laughs> Oo.
Pag naliligaw po kayo, magsuot kayo ng Spot Pinoy.
<laughs>
Yeah.
Tapos, ayun, may tutulong sa inyo.
So, anyway, kamustahin mo kung ano na nangyari sa kanila, kung okay yung travel nila.
Oh.
Pagka ano,
Oo, eh, mag-message
Oo, oo nga, no?
nag-comment sa'yo, oo.
kayo, mag-message kayo.
Yeah.
Oo, mga Dre, kung kumusta yung biyahe nyo, si Kuya Roland.
Nakarating sila, oo.
Yan ang talagang ano natin, tropa natin yan, oh.
Yeah. Oo.
Dumadayo pa sa Montreal yan.
Sanggang dikit.
<laughs> Oo, sana nakauwi kayo ng maayos, mga Dre, no? Oo,
Oo, kaya
Maraming salamat, maraming salamat.
yun, oh. Thank you sa inyo.
Doon naka-reside, tama?
Oo.
Doon sila nag-practice din talaga.
At sa bahay nila.
Oo.
May pasok daw siya mamaya.
Pati yung mga anak niya pinapunta na
Ah, doon pala.
Ano oras kayo nasa bahay nyo?
Ah, anong oras ka na sa bahay mo? Dahil si Rice matutulog pa naman sa bahay. Pwede ka namin dahil, yun nga, wala nang si Mark kung tatanggapin mo kami ni Rice.
Oo.
<laughs>
Sila lang ang pupunta pero wala ako.
Meron isang highway na Easy Road, tapos yung isang galing siyang Toronto.
Anong oras ka sa bahay?
Ah, iba pa yon.
Oo, iba pa yung Easy Road na
Naman to.
Kasi nga, mga Dre, dumating si Sir Charles, kakaalis lang namin, mga Dre, no?
Sige, balitaan mo ko. Pero basta, sorry ah.
Eh, nakakahiya naman kasi nag-effort. Kaya, gumagawa kami ng paraan kung paano kami magkikita, mga Dre, no?
Okay, bye-bye.
In between na ano.
In between, oh, pero yung Easy Road na yun, dagdagan mo pa ng siomai.
Okay na po to, okay na po to. Mahina po kumain yan. Parang manok lang yung kumain.
Parang mother ko nung tumanda na.
Dali, dali mo yung itlog.
Oo, si Luna natutulog. Natutulog.
Ibon. Pinapagalitan ko. Sabi, ay, pag
Thank you, thank you. Napakasarap na pagkain. Talaga namang nabusog lahat.
sabi ko yan, Rice, dadalhin kita sa pizza.
Ayun.
Ay, sige,
Doon na lang ako magsasalita sa ano, sa aeroplano at sa airport. Thank you. <laughs> Doon na lang ako. Basta doon ako. Wala ka na naman doon eh.
Tita, thank you po.
Wala ka na naman doon.
Nice meeting po. Nice meeting you po.
Oo, kayo din.
Oo.
Oo, kaya lang siyempre hindi tayo pwede magsama sa isang bahay.
Oo nga eh.
Yun <laughs>
Oo.
<laughs>
na nga eh.
Doon ako magte-thank you.
Ang natutulog pa kami sa sala, si Ate Jocelyn.
Kaya kami. Ako.
Kami dalawa magkatabi. <laughs>
Sila sa kwarto.
Nagbanding talaga sila.
Oh.
Oo. Isa sa kama, isa sa lapag.
Nag-duet kami.
Nag-joke kayo.
<laughs> Sa hilik.
Paligsahan ng hilig.
Nag-duet kami sa hilik.
Pagigising din ako eh. Pagising ko si Rice tulog pa ako.
Harina. Harina. Dito tayo sa Butters, mga Dre, no? Ang sikat na Filipino street dito.
Shoutout sa mga Pilipino dito ah.
Ayan, oh.
Oh, bango.
Mark, mag-uwi ka na ulit. <laughs> Pandesal.
Yun eh. Parang monay.
Ha?
Ah, pre-taste.
Pre-taste? Ayun, pare, oh. Para tayo sa Costco, pare. Tingnan mo.
Pre-taste, pre-taste.
Tikman ko to.
Hindi.
Ah, pre-taste nga eh.
<laughs>
Hindi, magpaalam muna. Ayos ka kahit na free taste, no? Ay, ito nahulog.
Ah, saan? Saan?
Uy, balot.
May mani. May mani, may mani.
Ang dami-dami pang mani doon.
Penoy, $2. Tinapa.
Ay, may tinapa.
Pinoy.
Andre, di tayo sa Butters, yun. Mga Andre, natiga rito, ano, shoutout sa inyo.
Tiyahin.
Tiyahin Tindera, yun, oh.
Indiera.
Oo. Ah, dito.
Sarado sa August.
Oo.
Kasi Friday, Saturday, Sunday lang yun eh.
Ano?
Ah, ito yun.
Tamo, wala nga kami dito nun, eh.
Ay, barbecue.
Dito yun.
Ah, ito pala yung Republika. Okay, oo.
Ah, kaya dyan.
Oo nga.
Ito yung Republika sa ano doon.
Mas may na rin nangyari kagabi.
Oo.
Oo. Ano yan? Estilong Pinoy. Asan yung sinasabi ko pag...
Oo. Pare,
Oo.
Ah, okay.
sa amin, nakita mo na itong Pilipino, sa amin ganun din. Makakasalubong mo talaga.
Pinoy-Pilipino lahat.
<laughs> Mix, pero mas marami talaga Pilipino. Dito dapat kami pupunta kagabi, mga Dre, no? Eh, kaya lang baka hindi kami ma-accommodate eh. Kaya ano. Ah, may Republika pala sa ano, sa Montreal. Kaya lang gupitan yata yung paggupit.
No, ganito rin restaurant. Dito lang ba?
Ah, restaurant din ba?
Yung ano ng NC, Republica.
Kaysa ka na, ah.
Eh, yung bento, di alisin niya sa ano.
Thank you.
Alisin niya sa kanyang vlog. Baka mamanin kami. Pupupitan nyo.
Magpapagupit ba tayo dyan?
Kulay green pala yung inupuan ano dyan.
Anong plate niya?
Kulay green.
Kulay pula, ibig sabihin niya mas malayo pa sa amin yan.
Alberta?
Oo, Alberta.
Alberta. Saan nga green ang ano eh, Saskatchewan
Alberta plate, mga Dre, no?
Green kami, green.
green.
Grabe, mas malayo pa.
Oo.
Ilang araw ang biniyahe niyan.
Tignan mo, nakarating oh.
Oo.
Mas bago pa yung kotse mo. Ha?
Oo nga, oh, di ba?
<laughs>
Grabe, mas malayo pa yan.
Oh, my bags are packed. Yes, Tita Luna. Let's go! Ah, napakahangin talaga, di ba?
Kanina pa yan, ang hangin na yan.
<laughs> Lamig ka.
Para sa sasakyan natin, parang wala.
Ano?
Hayaan mo na yan. Magbasta lang tayo pa uwi. <laughs> Sasabihin ko na karnap. Parang ka na ba?
Oo nga. Nalulungkot ako.
Magkita lang tayo sa Pinas, ha?
Oo. Sa Pinas na naman tayo, Pinas.
Lamig?
Thank you.
Ang lamig. <laughs>
Korean Party.
Okay, sit down, baby. Car seat, car seat.
Ito yung alpaca. Luna!
Babes, husky.
Luna!
Ayan.
Here's Alfie! Luna!
Please go to your car seat.
Pagpasok ko nandun na kagad yung security nun.
Yeah.
Alfie, here's Alfie!
Ay, actually, hindi. Hindi ganun.
Oh, you love him?
Kennedy Road and Gary Road East.
Pre, oh.
Ah.
Sana panalo tayo.
Papacheck mo pa yan.
Alfie, Alfie!
Oo.
Hey, hey. Car seat time, please.
Kailan ka tumaya niyan, pre?
Apple.
Luna.
Ano to group to?
I know, that's
$180.
Oh, you have to sit there,
not good.
So yung 649 lang
Luna.
Luna, go now.
papaano mo?
Ayos.
Maraming salamat.
Okay.
Yeah.
Ano ito ba ibang gamit, Mark? Ito, Jay.
Kaya?
Okay. Yeah.
Suka na ako ah. Lord, salamat. Ba't naiiyak ako?
Iiyak si Mark! <laughs> Iiyak si Mark! Pre, ingat ah.
Oh, ingat. Thank you, thank you.
Pre.
Yeah, salamat.
Thank you ah. Oo.
Okay, thank you.
Dito na ako.
Oo, pre. Naluha, pre.
Oo, pambira. Talaga naman, oh.
Na-attach ng mabilis.
Oo. Nakakalungkot, no, Andre, no, na...
We don't know when we're gonna see each other again.
Yeah, that's the thing. Isang bagay yun. Hindi natin alam kung, oo.
Hindi mo alam kung kailan masusundan pa, no?
Yun, mga Andre, no.
Yeah.
Yun ang misteryo ng buhay.
Yung, oo, uncertainty. <laughs>
<laughs>
He's gonna ride the airplane.
Hindi pa umuwi ng Pinas.
Lani, sa'yo na namin pinapaubaya si Mark.
Pero hindi pa niya alam.
Sama na kami!
<laughs> Oo, binabalik na namin sa'yo si Mark. <laughs> Siya na mga, ikaw na mga laga sa kanya.
Sad because you didn't want to say bye-bye.
Yes, sabi naman.
Yeah, he's gonna miss you.
Tingnan ko yung kotse ko, mga Andre, no, kung nandiyan pa. <laughs> Bago ako matulog. Andun siya eh. Ayun pa yata siya, no. Tingnan ko muna. Ikaw ba yan? Oo nga, yun nga mga Dre, no. Uwi na mga Dre, no.
Magkano kaya to? <laughs> Maghahanap ako ngayon ganyan. Uwi na tayo. O nga pala, yung sasakyan ni JJ, mga dre, no? Kagabi, na hit and run, nakaparada doon, di ba? May palabas na sasakyan na lasing. Nadali yung sasakyan niya. Napakalakas, mga dre. Pero luckily, matibay pala yung Chrysler, no? Kala ko ano eh, malaki yung tama, pero maraming gasgas, pero hindi ano, yung hindi yung nag ano, umimpak pa loob, mga dre, no?
Dapat dito ko magas, hindi yun sa kabila.
Saan naman sa kabila?
Ay, wala.
Ulit mo.
Kala ko may gasan.
Pati pagpapagas ah.
Hindi, kala ko kasi parang may gas.
Ano ba ito?
Magkano ginagawa?
$60. Pangalawang pagpapagas ko pa lang to, mga dre, no? Umalis kami ng Montreal. Full tank ako. Nung papunta, nakapagpagas ako ng 50. Tapos ngayon 60, so 110 na. Oh, bago ko makalimutan, may utang pala ako kay Mark, $90. <laughs> So, punta muna kami Seafood City. Pagkatapos, yun, uwi na tayo. Kailangan muna natin ano, magpahinga. Kasi, pagkagising ko kaninang umaga, mga dre, no, teka lang. Taba ko kasi pag ano eh, parang nakasum eh. <laughs> Ang laki ng mukha ko. Pagkagising ko biglang lumabo na naman yung mata ko, pambihira na yan, oh. Si Mark kasi, namiss ko si Mark, mga dre, no, kasi magkasama kami sa kwarto natutulog eh. Eh pagpasok ko kagabi sa kwarto, lagi siya nang una maglatag, mga dre, no. Eh walang latag, bigla ako nalungkot eh. <laughs> Hindi ako nakatulog. Eh, hindi ko naririnig yung pangheli ko eh, yung hilik ni Mark eh. <laughs> Mark, hindi pa nagme-message, no? Honest ko. Baka tulog pa rin eh.
Baka may jet lag siya.
Oh, <laughs> may jet lag. 2 hours, mga dre, 2 hours na delayed yung oras nila kumpara sa amin, no? Ngayon dito is 9 o'clock sa kanila, 7 o'clock pa lang, mga dre, no? Balik tayo Seafood City para bumili ng kung ano-ano, mga dre, no? Wala sila. Oh, sarado pa. Sarado pala si Jollibee. Apakadami naman yan.
Kay Joby, tatlo, tatlo din sa akin.
Kausap mo si Joby?
Oo.
Alam ba kung magkano yung pandesal na doble na yung presyo ngayon? Sa mahal ng gas.
Pandesal. Pandesal. Ba't pag hindi para sa atin, ikaw nagbabayad? Pag para sa atin, ako nagbabayad.
Dahil nagpadala siya ng pera.
<laughs> Parang luging-lugi ako ah. <laughs> Mga Dre, a few years ago, 2022 yata yun, no? Nung nagpunta kami sa Jollibee na to, minit namin yung isang kaibigan ni Joby na nakatira sa Samba. Isa sa building na to, mga Dre, no? Eh, kasi sarado nga yung sa Mississauga, kaya nakarating kami rito. Naligaw kami kasi galing kami sa likod, kala namin kung saan na nahirapan kami hanapin, na mali lang pala kami ng daan. Anyway, ito, dito na kami sa Jollibee ngayon. Pagkatapos yung kaibigan nila dati na na-meet namin dito, lumipat na sila ng lugar. Nasa may Bathurst na daw sila. At last time na nakausap namin siya, mga Dre, is nilalakad niya na papunta yata yung mga anak niya rito. Pero ngayon, nandito na yung mga anak niya. Dapat magkikita kami. Kaya lang alas 11 pa yung labas niya yata galing sa isang client niya. So, baka hindi na kami makapagkita, mga Dre, no? Dahil anong oras na ba? Oh, 10, 10:20. Tsaka hindi ko rin alam kung gaano kami kalayo doon sa dapat na pagkakakitaan, mga Dre, no? Pakita ko sa inyo yung in-order namin na mga Dre, ah.
Okay, thank you.
Ang in-order ko, two-piece chicken na merong soft drinks tsaka kanin, 12.49. Kay Jocelyn, isang palabok na may isang pirasong chicken na may soft drinks, ano, may pineapple juice, 13.49.
Love, malamig dito, hindi giniginaw ako.
Magkano lahat, mga Dre, no? Ito lahat, mga Dre, no? 30.49.
This one, I have the palabok with one chicken.
Palabok with one chicken. Sa bagay, parang ano rin, no? Parang kumain ka rin sa ano? Sa mga Filipino food.
Yes.
Parang gano'n na rin, mga Dre, no? Pag parang kumain ka sa palengke, ganon. Yung palengke, mga Dre, sa amin, no? Eto na naman tayo. Paano ba yan?
Wala kasing Jollibee. Kaya at least, may Jollibee kami dito.
Tinitingnan ko yung ano, tinitingnan ko ngayon yung mga picture. Mga picture natin, mga Dre, no, yung mga nagpunta. Tapos parang ngayon, unti-unti nagsisink in sa akin yung nangyari. At Nagiging emotional ako. <laughs> Kasi alam niyo yun mga dre, talagang hindi namin in-expect na magiging ganun yung impact nung na yung magiging pagtanggap mga dre, no, sa amin, di ba? Yung pagkikita-kita natin. Kaya nakakaano mga dre, no, talagang sobrang nakaka-touch yung pagtanggap niyo po sa amin, yung mainit yung pagtanggap sa amin. Ayoko lang umiyak mga dre, no? <laughs> Parang nakakatuwa mga dre, no? Kasi first time tayong nagkita-kita tapos ganun tayo ka-close, di ba? Ipopost namin lahat ng picture doon sa FB page natin mga dre, no? Para yun, makita nyo rin po. Kumbaga maging bahagi rin kayo ng basag eh. <laughs> Inaantok ako, kailangan ko munang umidlip. Ah, doon. Ah, tumaba na siya. Oo. Parang hindi na siya yan ah. Nag-iba ng itsura niya. Parang ano, tumaba ka ngayon.
Oo.
Ha? Siguro may nagpataba sa'yo.
Ah, sana nga meron!
<laughs>
Ang galing, sana meron. Wala.
Kumusta ang buhay-buhay? Kumusta yung mga anak mo?
Okay lang yung panganay kasi nasa pa, na may work. Sa daycare center siya nagtatrabaho.
Ah, okay. Siya yung
Graduate.
Nag-graduate ng anong Anong ano niya kung
ECE. Hindi, early child
Hindi, nakuha niya pinakamataas na ano ba siya? Cum laude?
Hindi, with honors lang dito.
Ah, okay. Alam ko siya nag-cum laude.
Hindi, with honors lang, walang cum
Ano, kakain ba tayo sa Pukim?
Sobra ka naman.
Bakit?
Hindi pa natikman, bagong ano yan eh.
Bago lang ba yan? Oo nga, oh, grand opening oh.
Yeah, bago lang yan.
Yeah.
Asa yung ibang anak mo?
At kami kadwami ti balay.
Oo.
Mabay na ba't kami nakwa?
Oo.
Sana na ano, para doon na lang tayo sa ano.
Saan?
Diyan.
Sa inyo?
Oo.
Saan tayo magpa-park? May parking dyan?
Nandun sila, aalis kasi yung kasama ko sa bahay. Sabi ko, alis din kami.
Ang layo ng nilipatan mo.
Uy. Andito yung mga anak ko.
Oo.
Kasi pag sa live-in ako dun pa dati.
Oo, ngayon, hindi na.
Ngayon, namatay yung anak, alaga ko. Oh, dito na ako sa mga anak ko.
Ano, ano?
Magbabas na ako.
Magbabas na ito para diretso sa kanila.
Diretso ito sa amin, papunta doon. Isang bus, isang ano lang, sakay lang.
Okay. Sure? Are you sure?
Yes, I'm sure. I'm sure, I'm sure.
Na, mag-picture na lang tayo para.
Ingat!
Ayan.
Ingat! Thank you, ha.
Yeah.
Oo. See you in Montreal.
Yeah, see you. Message na lang. Ingat, ingat.
Mas maganda ron, mas maraming part-time. Magkakalapit pa.
Ay, ayusin ko muna yung ano ng anak ko.
Oo. Isang sakay lang daw siya?
Oo, diretso lang daw yan.
Ah, okay.
Kumusta ang bakasyonista? Sana all.
Bakasyonista?
Oy, bakit Ruben? Doon ka lang sa Toronto, nangitim-itim mo na.
Sakit ng likod ko, bakasyonista.
Saan ka ba nanggaling? Kala ko nag-swimming ka.
Pareha sila ni Mark, umitim ang mga mukha nila.
Siyempre. Okay, naghahanap sa'yo.
Hindi ha?
Yun ni, ano, may naghahanap sa inyo ni Jonah, oh.
Jonah? Ah, oo na may work kasi kami next time.
Oo.
Oo.
Na-injury kasi yan, mga Dre, no?
Spot Pinoy! I want one t-shirt.
Nabasag, ha? <laughs> Nabasag yung ano niya, tuhod.
Basag ang tuhod.
Ano yan?
So, okay na.
Bakit may ganyan?
Yan yung ano ni Ate Wani. Thank you. Ah, ito yung card niya. Okay, thank you, Ate Wani.
Ay, mga pabili.
Ate Wani, thank you for pasalubong for me.
Ay, Panginoon.
Mwah.
Anong oras na?
Time check.
7:20, pambira.
20.
Ano yon?
Feeling
Wala, mag-hi na kayo kay Ate Wanen.
Ate Wani, hi! Ito si Jonah feeling Jonah.
Tara na. Uwi na tayo.
Okay.
Sige, sige.
Okay.
Bye, bye. Oo. Sige, John, oo.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.